Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na rin sa wakas ang partner ni Jovit Baldivino na si Camille Ann Miguel kaugnay sa totoong kalagayan ngayon ng singer. Sa artikulo ng pep dot p h, inamin ni Camille na kasalukuyang naka-admit ngayon si Jovit sa hospital ngunit nilinaw niya na hindi nag-collapse ang kanyang partner sa isang party noong December four, twenty twenty-two. "He's in the hospital right now. We're asking for prayers, not fake news. Wala naman po akong ibang hiling kundi prayers para sa asawa ko. Nakakasama lang po ng loob na pinalalala ng fake news ang sitwasyon niya,” sabi niya. Humingi naman ng panalangin si Camille para sa kanyang asawa at humiling sa mga internet users na huwag magpakalat ng maling impormasyon. "Sa lahat po ng nagpo-post sa asawa ko, siguraduhin yung tama ang post nyo at di kayo nakakatulong. Lalo nyo pinalalala, di kayo nakakatulong. Matuto kayo humingi ng permission. Huwag nyo pong palalain ang sitwasyon niya. Makapag-post lang kayo. Prayers po ang kailangan namin, di ang maling post nyo,” sabi niya sa kanyang post sa Facebook. Matatandaan na kumalat nitong Lunes sa social media na nasa I C U si Jovit makaraang mag-collapse umano habang nasa isang party sa Batangas City noong Linggo ng gabi, dahil sa pumutok daw na ulo sa ugat. Anong masasabi mo sa balitang ito?